So yan guys, magandang araw sa mga nakapanood nito. Bali ito guys ay mabilis lang to na video. Kasi yung episode ni Master Ramil sa Kamaring and Master Vlog, yung sabi niya na nawala yung mga bala ng pana niya, lalong-lalo na po yung pana na malaki, yung kulay itim na unang pinadala natin sa kanila ni yung nila ni Boss Ramjo. So boss na po ang tawag natin sa kanila, no? So ngayon mag-update po ako tungkol doon sa pana na pinangako ko sa kanila. So nais ko lang pong sabihin sa inyo na andun pa rin po yung pana sa bahay. Hindi ko pa po siya natapos o nagawa kasi natigil po yung paggawa ko sa pana guys. Simula po nung nakaramdam po ako ng kakaiba sa katawan ko. Nitong mga nakaraang linggo. So ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na mag-video kasi natigil nga rin din yung pag-upload ko ng mga videos, pag-update. Kasi may nangyari po sa akin. Pinasukan po ako ng depression, na-stress, saka na-stress po ako, na-depress. Hindi lang stress, di ko alam kung anong pagkakaiba ng depress saka stress. Tapos nagkaroon po ako ng anxiety. So naabuso ko po yung katawan ko. Sobra sa pagod. Tapos akala ko aatakihin ako sa puso. So nagkaroon po ako ng nervyos. So hindi madali guys yung pagkakaroon ng nervyos. Ngayon, bawal po akong mag-isip ng mga negative. Kaya medyo tinigilan ko muna. Naranasan ko siya itong last week ng April. Naranasan ko yung parang sakit ko na yun. Doon nagsimula last week ng April.
So pagka uuwi ako sa trabaho, actually hindi na nga ako nakaka-uwi masyado ngayon sa bahay namin, yung sa pinaggagawa namin dati, yung ginawa naming bahay. Dito lang kami guys sa Pasig, yung malapit kay Ka-Jeff Mix Vlog dati. Nangungupahan po kami dyan, kasama ko yung asawa at anak ko. Yung pana ko na ginagawa nandun sa Laguna. So ang Pasig at Laguna, sa hindi nakakaalam, 3 oras po mahigit ang biyahe. Saktong takbo lang po yun kasi mabagal lang po ako magpatakbo. Kaya hindi na po ako nakakauwi doon lagi sa Laguna kasi dito po kami sa Pasig. Sinamahan po ako ng asawa at anak ko kasi nga po meron po akong anxiety. So hanggang ngayon, minsan bumabalik po yung nervyos ko na hindi ko sinasadya. So parang ano pa, nag-iiwas po muna ako na mag-isip at mapagod. So sa awa ng Diyos ngayon, okay na siya. So hopefully, iigi na talaga ako. Pinagdasal ko sa Panginoon na i-guide niya ako, iingatan, siyempre sa kalusugan. At pag once na okay na ang lahat at makabalik na ako sa dating normal na lakas ko guys, ay ano, gagawin, pagpapatuloy natin yung ano, yung ginawa natin na pana. Kasi bali ano na lang yun eh, dalawang pang ano, pang native, tapos yung pang ano, yung mano-mano na yung walang detrigger na hihilahin lang siya pag ano, no. So yun, pati yung ano ni Idol Katik nandun pa. So yun, kaya ko kayo in-update kasi humingi pa ako ng pasensya sa inyo dahil kung hindi ko man siya ngayon na naipadala o napakatagal ng panahon na bago ko siya naipadala. Imbis na nabisi ako nung nakaraan sa pag-repair ng aking tricycle kasi may plano kami dun sa tricycle namin, purihin ang Diyos sa plano dun sa tricycle. Nadagdag itong anxiety ko. So ngayon, pag marami pa akong iniisip guys, pag marami akong iniisip at papasukan ako ng nervyos at tataasan ako ng acid, para akong manglulupaypay, para nakakapagod, para akong nagtrabaho ng isang linggo, pakiramdam kong ganun. Kaya nag-iiwas muna ako sa mga iisipin. So sana pagpasensyahan ako at kung mapanood man ito ng Kay Ramjo, kay Boss Ramjo, tsaka kay Boss Ramil, kay Boss Katik. Sana pagpasensyahan niyo ako mga boss kasi nandun naman yung pana. So hindi nga nagagamit eh. Actually, ilan na yung pana ko doon na mga gawa-gawaan, nandun lang, naka ano lang sila. Nakatambay, wala naman talagang gumagamit kasi wala namang marunong. Kahit nga ako gumagawa-gawa ako pero hindi pa ako marunong mamana masyado. So yun, gusto ko lang malaman. Actually, may message ko lang sana si Idol Ramjo tsaka si Boss Ramjo tsaka si Boss Ramil kasi kachat ko po si Boss Katik. Kaso nga lang, meron po akong mga subscribers na galing sa RamjovlogOfficial tsaka sa Kamaring and Master Vlog. So, kailangan din nilang malaman kasi inaasahan din nila to eh. Inaasahan din nila yung pana. Katulad ng unang pana na naipadala natin. So, yun lang. Sana maintindihan. At yun lang. God bless ating lahat, guys. Hindi ko alam kung siguro plano na ng Panginoon to na tamaan ako ng ganito kasi <laughs> hindi ko alam, Panginoon na lang bahala. So yun, hanggang dito na lang yung sa inyo. So, maraming salamat sa mga panood nito. Kung mapanood man ito ni Boss Ramjo at saka ni Boss Ramil, sana maintindihan ninyo. Pasensya na kayo, pasensya na. Sa tamang oras, papadala natin yun. Lalong-lalo na ngayon na kailangan na kailangan ni Boss Ramil ng pana. So, kung hanggang saan yung kakayanin ng paggawa ko, tutuloy natin. So, yun. Maraming salamat at God bless yung lahat. Bye-bye.